Guys. Tanaw dito. Eh, mga na dito.
Lasang kayo. Hadlok kay diri, guys, ba.
Tora, guys. Ah, kuha tayong saging.
Hadlok kay diri, guys, kay lasang kayo. Tinatan ako kay masig na Halas.
Ah, guys.
Tinatan ako sa akong area kay masig na halas kay guys, nami sa sulod kay sa lasang. Grabe kay kalasang.
Mga ready.
Ang nanda na. Oh, namo.
Okay, guys. Okay guys, daghang kayong salamat sa iyong pagpananaw. Ah, dire na po karon sa lasang, guys. Wa ako dito sa balay kay oh na. Mingaw na siya kayo. Gutom na gini siya, guys. Oh.
Ay.
Tanawan ni, guys.
Ayo naman, wa na may ubo.
Ubo gyapon na.
Pero kaya naman.
Doon diri i-focus siya para makita sa atong mga viewers. Na. Makita pa siya sa pagtugpa.
Oo, kita kayo. Gigutom yun dahil siya pag-ayo.
Gutom nga eh. Mingaw na ni kuha ni. Na.
Indo, gigutom. Mingaw na siya. Ah, dako asing hungit uy.
Gutom man na siya kayo gud.
Busog na siya.
Muna siya, guys, dali ra kay mabusog.
Nang gam kupuha sa iyang kuan eh. Gwapo kay ang iyang skin ba. Gablublu lang.
Wild bang na siya, diri man nagapuyo sa forest.
Na pa gyud kay ubo.
Ubo pa eh. Pila na ka kuan?